Wow! Ang ganda ng damit! Pero siguradong kagat-nuknukan ang presyo nito. Tingnan natin kung ano ang nasa pitaka ko. Hehe.
Naku, wala talagang laman. Ano ang gagawin?
Pupunta sa isang mamahaling tindahan na walang laman ang pitaka? Nasa Europa ka ngayon, Susie. Mabuti para sa akin, pera ay hindi problema. Talaga? Kamusta? Pwede ko bang makuha ang damit na yon?
Okay.
At narito ang iyong damit. Magandang araw. Oh, hinding-hindi ako bibili ng ganong damit. Ano? Sino ka?
Teka, magkano ang pera dyan?
Pero kahit papaano ay kaduda-duda ito.
Tara na! Ang
Oo, well, hindi ganon. Talagang gusto ko yung bago kong damit. Uy, anong nangyayari dyan?
Hoy, tama na!
Ilagay mo ang mga bendaheng ito.
Mga benda? Sige, bigyan mo rin ako ng isa.
Malay!
Swerve ka sa akin.
Napaka-interesante! At nandito, kailangan kong mag-ingat. Sandali. At sino ka? Aba, ang weird niyan! At anong ginagawa mo?
Hmm, mga babae.
Ano sa tingin mo?
Narito ang timer! Isang minuto lang ang meron tayo!
Sino ang gustong mauna? He, kalokohan ito.
Walang kabuluhan.
Ako na ang mauna at kayo'y tumayo lang dyan, mga talunan.
Mag-ingat ka, Sam!
Hindi! Nahulog siya sa lava!
Nalulunod ako! Hmm.
Kinong Pepper.
At paano makakarating doon? Oh, sige. Ingat lang. Dahan-dahan, panatilihin ang balanse.
Naku, ang pantalon ko!
Tumahimik
Meron siyang brief na may
Hoy, tigilan mo ang pagtawa. Titigil na lang ako.
Huray!
Mabilis ako.
Mga kasama?
Oh, uh, huwag mong kalimutan ang butas.
Ah, ano? Parang hindi naman ganun kahirap. O sige, Pete.
Gagawin ko rin.
Dahan-dahan. Oh! Oh! Kulang na lang! Talaga?
Patuloy akong gagapang.
Oo, Johnny. Ipapakita ko sa iyo ngayon. Anong ginagawa niya?
Mga
Um, pananahin ng sakong? Sige.
Magaling, Johnny. Nagawa mo. Maghihintay ako sa iyo, babae.
Mas mabuti iyan! Hindi ako pumupunta sa ganong lugar ng nakatakong. Manood ka at matuto, Susie.
Seryoso ba siya?
Talaga ba?
Sa kabutihang palad, maayos ang kalagayan niya. Ngunit talagang napakakitid ng board. Mabuti na lamang at bumao ng mga stud sa kahoy kaya mahigpit akong nakakapit.
Kaya ang kanyang lihim ay isang...
Ang mga takong! Kaya ko rin yan. Kukunin ko ang aking hairpins at ipapasok ito sa swelas. Ah, handa ka na ba? Sige, tara na.
Mahusay, Candy. Siyempre, madali lang yan.
Hintayin mo, ano?
Mahusay! Manatiling kalmado. Ang mga hairpin ang nakakapit sa akin pero mayroong umaalog sa akin mula kaliwa't kanan.
Isang hakbang. Isa pang hakbang. Ah! Mukhang gumagana!
Ah, oh.
Ligtas na ang lahat. Magaling!
Nasaan na tayo ngayon?
Sandali! Ano ang lugar na ito?
Ang kakaiba niyan.
Yun ay isang hamon! Wow! Anong nangyari? Wala na akong pintura? Hoy, mga pare, tingnan nyo doon! May kanyo na may paintballs. At bibigyan ko ng apat na minuto ang timer. At sisimulan ko ng magpaputok.
Hindi! Huwag sa maganda kong damit!
Oh! Kaya kong harapin ang mga ahenteng ito.
Pasensya na, Susie. Hindi ko salamin ito. Mga pare, tulungan ninyo ako. Hindi ako makakita ng kahit ano.
Hi ka na! Super Guard!
B.
Subukan mo akong tamaan! Ako ang mailap na kit. Hoy, Johnny! Mag-ingat ka, kaibigan.
Oh, hanggat maaari.
Oh, basta sumasayaw ako nasa...
Vulnerable.
Isang ideya. Uy, Pete, halikan mo ako. Samantala, takpan mo ako sa boss. Malapit nang matapos ang oras. Sa wakas, tapos na. Salamat, Pete. Ano ang gagawin ko nang wala ka?
Ihinalikan mo ba ako?
Ang mga klase. Sige, itutuloy na ba natin? Tapos na ba?
Mukhang oo! Kaya nagawa natin ito. Oo, oo! Uy, mga kaibigan! Ako lang ba ang nasa pintura? O hindi? Hintayin mo, ano? Isang buong balde?
Mukhang hindi na siya umuusad pa. Ay, hindi.
Ano na naman ito? Wood? Ngayong pagkakataon na naman.
Ah, kailangan ko ba talagang kainin ito? Ah, walang pagpipilian.
Sige, subukan natin ang kutsara. Um, tingnan natin.
Oh, Ito ay...
Nakakadiri.
Ka lahat ka sila ay nagka-crunch pa rin. Oh, papasok sila sa bibig ko!
Sige, Johnny. Kaya mo yan.
Talaga?
Hmm, hindi kasing sama ng inaasahan ko. Maaari kang kumuha ng isa pang kutsara. May laman pa nga ito.
Napakakasuklam-suklam. Pero gusto ko siyang mapasama.
Pwede rin naman.
Ano? Halos lahat na ang nakain ni Johnny. Hindi natin siya pwedeng paunahin sa akin. Isang ideya! Ilalagay ko ang isang itlog sa kanyang leeg.
Ha? Ano yun? Oh, nakikiliti ako! Hindi ko kaya!
Gumagana ang plano ko! At habang abala si Johnny, ibubuhos ko sa kanya ang bahagi ko.
Ano ang nangyayari sa akin? Oo lang pala. Medyo nakakabahala. Pero sige, balik na tayo sa pagkain. Ano? Marami pa sila?
Candy! Aba! Iyon na yon! Ngayon ay aayusin ko ito para sa iyo.
Oh, Johnny, tingnan mo. Nauubos na ang oras.
Naku, puno pa ang pinggan ko! Sige, kakainin ko ito ng sabay-sabay!
Sa tingin ko nagawa ko na. Pero kahit ang mga laruan ng mga bata ay walang laman at tiyaw. Dilis!
Ah, ano? Pagkatapos?
Naku!
Hihintayin, ano? Natrap tayo! At nagsimula na ang timer.
Palabasin mo ako!
Sige, sige, kalma lang. Ako ay...
Hindi ko alam ang gagawin. Hoy, anong ginagawa ni Candy? Hindi naman masama. Dapat subukan natin yan. Halos bumigay na ang scotch. Kailangan nating dagdagan pa ng kaunti. Pwede ko sigurong gawin yan gamit ang ngipin.
Oh, Susie, itong plano ay medyo okay lang. Babaguhin ko ang sasakyan. Oh. Oh-ho.
Oh, ano ang gagawin? Ano? Oh, isang piraso ng upuan ni Johnny. Makakatulong ito sa akin. Magaling! Maaari ko nang gupitin ang tape gamit ang matulis na dulo. Una ang mga braso, ngayon ang mga binti. Nakuha na. Perpekto! Nako, nananalo si Susie. Kailangan natin ng push-up. Oh, napunit na ang tape. Ngayon alisin na lang ang natitirang isa at malaya na ako. Natitira na lang ang mga binti ko. Tatanggalin ko na lang ang sapatos ko at aalisin ito ng walang problema. Madali lang. Well guys, sa tingin ko nanalo ako. Good luck mga talunan. Oh.
Talaga?
Kita tayo mamaya. Malaya na si Candy? Hindi ito pwede. Kailangan nating magmadali. Kaya, halos tapos na.
Ah! Hoy! Tulong! Tulungan niyo ako!
Pasensya na, Johnny, pero kanya-kanya ito.
Eh, hindi ako.
Malaya na ako. Karamihan sa...
Nakalimutan ang mga paa. Sige. Paalam, talunan.
Magaling, Susie! Bigyan mo ako ng high five! At ngayon, i-click ang button!
Hindi! Mga babae! Hindi! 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 Pakiusap! Huwag ninyo itong gawin! Hindi! Ang entablado!
Johnny, paalam!
Hintay. Ang sahig ay lava na naman. May lava sa paligid. Nako? Okay, malinaw na lahat. Ito ay isang labanan ng unan. Oh, sandali, Candy. Hindi ako matatalo. Hindi! Hindi mo makukuha ito mula sa akin. Matinding suntok, Susie. Nawalan siya ng malay sa suntok ko. Akala ko panalo na. Natuwa ka agad, Candy. Pero basag ang mga salamin. Kailangan mong makipaglaban ng bulag. Well, huwag na lang. Ngayon ipapakita ko sa'yo ang kung fu. Atake! Ng bulag! Well, sandali lang. Paano niya nagawa yon? Pero ngayon niya ako pinapalo. Sige na, Candy.
Marami!
Tara na. Siya ang humiling nito. Nako. Oh, nahihilo ang ulo ko. Bakit ako nasa sahig? Nanalo ako! Hurra! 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 Aba, aba, isang briefcase? Mga pera ko!
Kailangan pumunta sa tindahan.
Kamusta? Magandang hapon. May pera ako ngayon? Wow, huwag masyadong mabilis. Dalhin mo muna sa akin ang damit na yon. Ah, siyempre. Siyempre. Pakisuyo.
Narito na! Iyon na ito. Napakaganda. Pero hindi bagay sa kanya ang mga salamin. Well, salamat. Paalam.
Kamusta?
Paalam. Nagustuhan mo ba ang hamon na ito? Kung gayon, mag-subscribe para hindi ka makaligta ng kahit isang video. Mag-like at mag-comment. Makikita ka namin sa lalong madaling panahon. Paalam, guys!